At hindi na naman nga napakali ang mga paa ng pamilyang ito.
Eh,
Itong nakaraang Biyernes nga ng gabi, pag uwi namin galing trabaho at galing eskwelahan, ay nagkaayaan nga kami maghanap ng night market.
minsan
Minsan lang kasi magpanapanag po ang oras namin, lalo na si Mister kasi nga panggabi siya. Kami naman ni Kuya ay nasa eskwelahan kapag umaga nga. Eh nasakto naman na nagbago na nga ng day off na naman si Josawa, kaya naman ginrab na namin tong opportunity na to para makalabas-labas naman at makapag-unwind-unwind naman ang aming buong pamilya. At pagdating nga namin dito, may paganito pala. Natuwa nga kami, pagdating kasi namin may ganyan, kaya naman nagstay muna kami ng mga ilang minuto dyan bago nga kami humanap ulit ng pupuntahan nga namin. Pero nag-uusap-usap pa lang kami kung saan kami unang pupunta. Ayan nga, tumakbo na nga tong isa. Bali ba ang bilis ng kanyang mata at nakita niya na kung ano dapat ang kanyang pupuntahan.
tin
Tinatanong nga namin siya kung gusto niya ba talaga dyan. Pero dahil nga may nakita na naman siyang bago at pinuntahan na naman niya. At tinanong nga namin siya ulit kung yan na ba ang talagang final decision niya. At kainamang bata nga ay nagustuhan naman niya dito, kaya naman binuhat na siya ng kanyang daddy para makapag-start na siya maglaro.
at mab
Buti nga meron siyang kasama diyang isang bata na makakasama niya habang naglalaro siya.
at
Maya-maya din naman ay tuluyan na nga dumami yung mga bata na naglalaro.
kaya
Kaya diyan ay kitang-kita nag-enjoy na ang batang maligalig. At sa isang banda nga may nagustuhan na rin tong mag-amang ito.
at at
Nagkaayaan nga sila dyan sa may archer nga. Mabuti na nga lang at medyo may kalapitan ito sa pinaglalaroan ng batang maligalig. Kaya naman nakakakuha rin ako ng memories dito sa mag-amang ito.
nak
Ang sarap lang sa pakiramdam kapag nakikita ko nga ito mag-aama ko na nagkakasundo-sundo sa mga ganito mga bagay-bagay. Madalas man ako hindi makarelate sa kanilang mga pinag-uusapan, sa kanilang mga ginagawa, pero natutuwa ako kapag nakikita ko sila nagkakasundo sa mga bagay-bagay at super close nga nilang mag-aama.
kaya
Kaya naman kapag talaga may pagkakataon ay inilalabas nga talaga namin itong mga batang ito.
kasi
Kasi iba pa rin talaga kapag ang bonding ay nagmumula sa pamilya. Tapos yung memories na nabubuo nga mula dito ay hindi nila yan makakalimutan hanggang sa kanilang pagtanda. At ang dami na naman sinabi ng taong ito. At dito nga nag-start na rin naman si Kuya Linux na maglaro nga. Super supportive naman ng kanyang daddy dito kasi yung daddy niya pa nag-aabot sa kanya ng bala. May pag-cheer pa nga ako sa kanya dyan.
may
Naiingayan na nga siguro tong anak ko sa akin. Mabalik nga tayo dito sa lugar na ito. Napakaganda kamo ng lugar na ito. Kaya kung kayo naghahanap na pupuntahan, abay baka magustuhan nyo ito, puntahan nyo na rin. Sa Maple Grove nga pala ito sa General Trias, Cavite matatagpuan. At sa pagkakatanda ko nga, mga alas nuwebe na nga kami ng gabi nakarating dito.
at at
Nagsasarado naman sila ng bandang alas dose ng hating gabi. Kaya't kung ang pamilya ninyo ay naghahanap ng mapupuntahan this coming weekend, ano pang hinihintay nyo? Puntahan nyo na to. At dito naman, si Mister na nga ang naglalaro.
at
At nang matapos nga sila maglaro, binalikan na rin namin yung batang maligalig dahil matatapos na rin yung time na meron siya dito.
nak
Nakakatawa nga kasi kahit na malaki na si Kuya, ay nakikipaglaro pa rin siya sa kapatid niya.
at.
At dito nga ay talaga namang na-enjoy ng batang maligalig ang kanyang paglalaro. O siya, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye!